Ngayong araw, sama-sama nating bibigyang parangal ang mga matagumpay na magsisipagtapos sa mga programang di graduado ng ating kolehiyo.
Sulong C A S twenty twenty-four!
Sa ngalan ng mga magulang ng mga magsisipagtapos, kayong aming mga anak, kayo ay atin, ang tanging inspirasyon namin.
Dalangin namin na patuloy kayong makasama sa pagsulong, sa pagpapaunlad ng agham at sining, at sa paghubog sa susunod na henerasyon ng siyentista at artista.
Padayon U P L B C A S Class of twenty twenty-four, lagit lagi, paglingkuran ang sambayanan.
Ang konsepto ng atin bilang tema ng mga magsisipagtapos ay nagmula sa adikaing ipahayag ang paninindigan at pag-iit na ipaglaban ang pag-aari ng sambayanang Pilipino laban sa mga mapanakop na mga dayuhan.
Kaya sa umagang ito, nagtitipon tayo upang ating ipagdiwang ang tagumpay ng ating mga iskolar ng bayan para sa bayan.
Sulong C A S twenty twenty-four! Sulong C A S twenty twenty-four!
Isabuhay ninyo ang diwa ng atin sa pamamagitan ng patuloy na pagbibigay ng inyong oras, ng inyong talino at puso sa mga gawaing magpapabuti at magpapaunlad sa ating bayan.
Bilang kabataan, alam na alam natin ang sinabi ni Doctor Jose Rizal na sa ating mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan. Bilang kabataang magsisipagtapos, tayo ang magdadala ng karunungan, kaalaman at kahusayan na nalinang sa loob ng unibersidad tungo sa kinabukasan ng ating bansa.
Sulong C A S twenty twenty-four!
Atin ang ibahagi ang ating mga talento at kaalaman sa mga mamamayan sa pamamagitan ng pagsisilbi sa kapwa ng may dangal at husay.